Throwback vlog nga muna tayo dini sa Palawan kung saan pumunta kami ng Perya, pumunta kami ng bar para mag-enjoy at maging wild at namasyal dito sa Puerto Princesa, Palawan bago umuwi ng Manila. Magandang araw guys! For today's video ay throwback vlog muna tayo ngayon. Are nga palang videong are ay sobrang tagal na.
Wow.
As in sobrang tagal na guys. Mas patagal pa nga aring videong are kaysa sa relasyon nyo ng ex mo eh. Charis! Are nga pala guys ay nung mga panahong nasa El Nido, Palawan pa kami. Huling gabi na nga pala namin are sa El Nido kung saan inikot namin yung lugar doon kung saan malapit din sa aming pinag-e-stayang villa. Are nga pala yung ipinunta namin dini, yung Perya, kung saan kami naglaro. Tumaya ng isang beses, nanalo at umalis na din kaagad at baka nga mabawi pa. After nga naming tumaya doon sa Perya at manalo ay dumiretso na nga agad kami dini, kung saan kami mag-e-enjoy at dini namin gagastusin yung aming napanalunan. Baka nga laang isipin nyo guys na pumunta kami dyan para magwalwal ay hindi ho.
Wow.
Sa totoo nga laang ay tigi-isang beer nga laang talaga kami dyan at gusto laang din naman talaga naming subukan. Pero grabe nga ni guys, sobrang memorable at enjoy nung gabing ito. Kaya nga aking napagdesisyon na din na edit nga aring bidyong are para memories na din.
Let's go!
At pumasok na nga kami sa PUKKA Bar guys para mag-enjoy. Gusto ko nga sanang i-raw video na laang are para marinig nyo nga yung mga pangraon na music ay este mga astig na music dini sa PUKKA Bar. Kaso nga laang ay baka tayo mapalo sa puwet ni Lolo Meta ay hindi pa tayo kumita. Pagpasok na pagpasok nga namin dini sa loob guys ay wala ka nga ning makikita kahit isang sumasayaw at halos lahat nga ng customer ay nakaupo laang sa kani-kanilang mga table. Pagpasok nga namin dini sa bar ay dumiretso muna kami sa counter kung saan namin kukunin yung tigi-isa naming beer. At humanap na nga rin kami ng table kung saan kami pupwesto. At nung makahanap na nga kami ng table ay umupo muna kami at pinakikiramdaman yung paligid habang ini-enjoy yung beat. At kung napansin nyo nga guys, katulad ng sinabi ko kanina ay wala talagang nagsasayaw doon sa gitna at halos lahat talaga nakaupo sa kani-kanilang mga table. Kaya nga kami umupo na nga laang din muna at in-enjoy ang aming inumin. Nung una-una nga laang ay aring dalawang pinsan at isang kapatid ni Jowa ang nagsasayaw doon sa gitna. Hanggang sa makita namin buong players na nga ang nagtatatalon at nagsasayaw doon sa gitna. Kung mapapansin nyo nga na halos sila Jowa pala ang nasa gitna at nagsasayaw at halos lahat ng nasa paligid namin ay nasa kani-kanilang mga table pa. Ilang saglit nga laang din ay ganito na din ang naging itsura at halos lahat ay nagsasayaw na. Kung hindi nga siguro kami pumasok din sa bar na are ay hindi magiging ganito kasaya at ka-wild yung mga tao dito sa loob ng bar. Kaya naman pumasok na nga din kami at nakisayaw-sayaw na nga ni.
Hindi ari yung unang pasok ko sa bar, pero ari yung unang pasok ko sa bar para magsaya at maging wild. Sa sobrang enjoy nga namin ay hindi na nga namin namalayan yung oras, kaya nung hating gabi ay nagdesisyon na din kaming umuwi sapagkat wala din naman kaming alak. Kinabukasan na nga ari guys at pauwi na nga kami. Bumiyahe na nga kami simula El Nido, Palawan hanggang dini sa Puerto Princesa, Palawan. Nag-stop over na nga kami para mag-unat-unat at bumili na rin ng mga pampasalubong. Sakto naman na dito sa aming pinag-stay overan ay napakaganda at talagang spot tourist din daw are. Kaya naman nag-ikot-ikot na din kami para ma-explore ang ganda ng Puerto Princesa. Dini nga pala sa aming pinag-stop overan, bukod sa bilihan ng pampasalubong ay meron din sila ditong mini garden kung saan pwede kang mag-picture-picture, mag-video at magpahinga. At dini naman sa bandang gitna, malampasan mo lang yung mini garden ay merong mga food stall kung saan pwede kang kumain habang ini-enjoy yung tanawin sa paligid. At sa katabi naman na rin mga food stall ay meron niyang playground kung saan pwedeng mag-picture-picture at maglaro ang mga dala niyong bata. At kung wala naman kayo mga kasamang bata at kayo laang ay mga isip bata, ay siya sugod, pwede ka na din diyang maglaro.
Ah, ayan na may view. Nakita ko na yung view. Parang cloud nine style. Ganun.
At pag dinire-diretso nyo naman doon sa bandang dulo, makalampas laang ng playground, ay makikita nyo naman ang kanilang mini zoo kung saan makakita kayo ng iba't ibang klase ng hayop katulad na rin gansa.
Wow.
Meron din sila ditong peacock.
Pikachu. Pikachu yan. Pikachu! Pika, Pika! Ayun na. Pikachu!
Wow.
Wow.
At marami pang iba't ibang klaseng nagagandahang mga hayop. Baka nandito ka. Charis lang. After nga naming mag-stop over, mamasyal at mamili ng mga pampasalubong ay nag-proceed na nga ulit kami sa aming biyahe. Gabi nga pala yung flight namin pabalik ng Manila guys, pero maaga pa nung dumating kami dini sa airport at dini na laang din kami naghintay ng oras. Okay na yung maaga ka kesa naman late. Uy, tinamaan siya. Lagi ka bang late? Charis!
At ari na nga at pasakay na nga kami ng eroplano. Pero guys, nung nasa lobby pa lamang kami ng airport ay nag-usap-usap na nga kami at nagpalit-palitan ng mga upuan. Ilan kasi sa aming grupo ay first time sumakay ng eroplano at kasama na nga ako dun. Kaya nga nakipagpalit na din ako ng upuan para katabi ko nga si Jowa sa biyahe. Buti na nga laang at yung katabi ni Jowa nakapalitan ko ay kasama din namin. Nung time kasi napapunta pa lamang kami dito sa Puerto Princesa ay hiwa-hiwalay nga kami ng upuan. Kaya nga nung nalaman namin na pwedeng makipagpalit ng upuan ay nakipagpalitan na nga agad kami. Para naman ma-experience namin yung may katabing jowa sa eroplano. Ay, ang harot!
Our pilot command is Captain Faisal Aquino, together with First Officer Paulo Sulit.
Beb. Beb.
And this is your lead cabin crew Nick. Our estimated flight time is approximately an hour, and we shall be cruising at an altitude of thirty-three thousand feet.
Itim ka dun.
Itim ka naman talaga.
We shall now be sharing the safety features of this aircraft, the A three twenty. Please direct your attention to the cabin crew nearest you. To fasten your seatbelt, push the ends together.
Sa nga ng video.
To tighten, pull the end of the strap. To loosen, tilt, buckle, and pull. To unfasten, lift up, buckle, and pull.